Hi guys! Oh, magluluto naman tayo ngayon mga mamshi. Ang ating pong lulutuin ay ang masarap na ulo ng salmon. Kayo guys, ay kumakain ba kayo ng ulo ng salmon? Oh, dadamihan po natin ang gulay para mas masarap. Ito lang guys ang ating mga ingredients. Ito ay ang garlic and ginger, fresh ginger, onion, at saka po itong sili pang pabango. Ito pong uh, shrimp broth ay optional kung gusto niyo lagyan. O pwedeng hindi, half lang po.
Half lang.
Tomato, and then ito po, optional din po yung uh, spring onion. And then lagyan po natin ng eggplant, ng okra, at saka po nitong pechay or buchoy or any green leafy vegetable, it's okay po.
Or any any other green leafy.
And then of course, itong ating ulo ng salmon. Ito po at ilalagyan din po lang natin ng ground pepper, ng uh, patis, at saka po ng asin. Pwede pong huwag nang lagyan ng asin at ito na lang pong patis.
Depende sa
Start na po natin. Isosotay, ganito po ang pagluluto namin ng uh, kinamatisang salmon. Okay, pag nasotay na po yung uh, ginger, atin pong ilalagay naman ay ang onion. Ayan, guys. Next po ay ang garlic. Ayan. Ako, ang sarap ng aming hapunan. Ayan, kamatis po ang ating inano. Maingay lang po ini-off ko muna. Then, after po nating masute, atin pong lalagyan na ng water. Lagay muna po natin, i-add na rin po natin ang broth. Kung gusto naman ninyo, hindi na, pwede nang hindi lagyan din ng broth. Nasa sa inyo po, optional lang po yon.
optional. Five cups.
Ayan, five cups po ng water ang ating inilagay. So, tingnan po natin kung mag-a-add pa tayo later. Pero depende rin po sa inyo kung gusto po ninyo ng mahilig kayo sa sabaw, dagdagan niyo na lang. I-add na po natin ang eggplant or ang talong. At saka po ang okra. Ayan ang okra, masarap. And sili na pampabango. Ay, ang sarap na pong tingnan. Gulay pa lang. At salmon po, ilalagay na rin natin. Yan. At pakukuluan na lang po natin. At yun, madali na po. Ready na agad ang ating sinigang o kinamatisan na salmon.
Ulo ng salmon.
Hmm, pakinig na nilang ulo ng salmon kanina. Baka mamaya maging paa na. <laughs> Guys, lalagyan din natin ng lemon. Ayan. Mga two tablespoon po ng lemon. At napakasarap ng ating ulo ng salmon. Ay, nakulo-kulo na guys. Ayan. Guys, ng salt. Ayan. Kaunti lang po kung ma-okay na kayo sa lasa ng um, patis. Huwag nyo nalagyan yan ng salt. Okay na po ang patis. Ang ating Green leafy vegetables. Kung ano pong available ninyong gulay. Ayan. Tsaka po yung green onions. And then, pwede po nating i-off ng stove at maluluto na po yung gulay sa init pa po niyan. O, yan na guys, ang finished product ng aming ulo ng salmon. Ayan, ako ready to eat na guys. Okay. Oh. Guys, eto na ang aking ulo ng salmon. Ayan. Pwede hindi na kayo mag-rice. Mmm. Ang sarap ng okra. Ma-crunchy-crunchy. Masarap guys. Guys, dalawa yung um, version ng aming uh, sinigang.
Version.
I mean, ng kinamatisan na um, salmon. Pwedeng tubig na lang or yung pinaghugasan ng bigas. Pakukuluin lang nyo yon and then ilalagay ninyo na yung mga ingredients, sibuyas. Pero itong aming ganito, masarap. I-try ninyo ito guys. Masarap yung way ng pagluluto ng ganito. Pag-fry, ayun, nagkakaroon po ng additional taste. Kaya, i-try nyo. Masarap, masarap guys. Mas mapapa-unli rice kayo. <laughs>
Another cheat day.
mm, masarap, masarap guys. Mm, may talong. Depende rin sa gulay na gusto nyo ihalo. Ang sarap eh. Yan, sarap ng salmon. Okay guys, thank you for watching. God bless us all and follow for more. Shout out po sa lahat ng nanonood ng aking mga videos at mga reels. Okay, thank you guys.